Paano ko nga ba nakukuha yung audio sa Facebook na ginagamit ng mga kapwa natin content creator at ito po ay gusto natin gamitin o ilagay sa ating mga video. Okay? So ganito lang po mga lodi yung ating ginagawa at paalala lang po, uh, yung pong mga maiikling audio lamang po yung aking kinukuha dahil kapag ka po mahaba, especially yung mga music is meron po talagang mga copyright. And then kapag ka po tayo is nakapag-upload ng mga video na uh, copyrighted yung audio, much better is i-delete na lang po natin. Okay? Kung paano ko nga ba kinukuha yung audio is panoorin nyo lang ito.
So for example mga Lodi, no, itong uh, audio ni Ma'am Chona, no, nagustuhan ko at kukuhanin natin. Ang gagawin ko, ika-copy link ko lang yan. And then, punta tayo sa Google. Search nyo lamang po dito F B to M P three. And then lalabas po itong F B download. Click nyo po yan. Dito i-paste po natin yung link. And then download. And then dito mga Lodi, no, kiklik lamang yung render. Then i-close po natin yung ads. Okay? And then dito sa baba, i-click lang yung download. And then ayan mga Lodi, downloading na po yung ating uh, audio. And then para po magamit na natin yan mga Lodi, no, punta tayo sa ating CapCut. For example, create tayo ng new project, itong uh, video na to. And then, uh, click po natin yung audio, click yung sounds. Dito sa folder, i-click. Then device. Punta po kayo dito sa F B download. Ayan mga Lodi, no? Isa po yun dyan, hanapin nyo na lang, no? So ito po yun. So ayan. So i-click natin yung add audio at dyan magagamit na po natin yung audio na kinuha natin. Okay?